Hello vlog! Welcome to my guys! For today's video nga pala mga guys, ako ay na-boring dito sa loob ng bahay. Kaya ako ay lumabas din nila ang naman ito sa ibaba ng aming bahay. Ito ay ang Siki Theater ng mga Chinese, yung mga old, old, um, uh, anong tawag dito, yung mga palabas nila ng pang ano, mga sinauna, yung mga ganyan, no? Yung may mga makeup makeup, yung mga nagpe-perform, mga ganon, ganon. Yan, lumabas ako dito, nagpahangin-hangin ako at ako ay medyo stress, kailangan ko ng uh, bagong environment. Umakyat ako sa taas, yan, tingin-tingin lang ng mga ano, mga display display dyan. Pero yung sa pinakataas, hindi na pinapasok kasi six p m pa raw sila nagbubukas. Doon na yung mga ano, mga nag, na may mga palabas na mga sumasayaw, may mga makeup makeup, mga ganon-ganon. Hay, nako, lumabas ako kasi ako'y nai-stress. Nako mga my guys, ang dami-daming stress. Pero laban lang, fight-fight lang hanggang kaya. Ganyan talaga ang isang O F W, kasama sa buhay ang uh, stress. Pero carry lang naman. Yun nga lang yung medyo, medyo na ano lang, na, medyo naalog yung utak ko dun sa stress ko. But it's okay. At yun na nga, pagkababa ko dito sa, ano, sa Siki Theater na to, Siki Center ang tawag nila, ay lumipat ako sa kabilang kalsada. At ito na nga, mga tindahan ng mga sapatos, mga damit, pero ano, mga ano to, mga vintage, yung mga old style, mga ganon-ganon. Pero syempre, hanggang tingin lang naman kasi walang pera. Pero ang ano, ang gaganda, yun nga lang, medyo pricey rin siya. Tingin-tingin ng mga shoes, ng mga bags, ang daming sale na shoes at saka mga bags. And then, may nakita rin ako ditong shop for eyelashes. And then, only one hundred ninety-three dollars. Eh, tapos, kung saan-saan pa ako naghahanap, kung saan-saan pa ako nagpapabook ng paglagay ng eyelashes. Tapos, ang price ay two hundred fifty to three hundred fifty, meron pang six hundred, six hundred ninety. Tapos dito, nakapitbahay lang pala namin, one hundred ninety-three lang. So sabi ko sa kanya, ah, pahinga ako ng contact number para kapag may pera ako, punta lang ako eh, sa kabilang kalsada lang ng bahay namin. Tapos kung saan-saan pa ako nakakarating magpalagay ng eyelashes, nakarating ako ng North Point, nakarating pa ako ng Kennedy Town, yung mga pinakadulo-dulong bahagi na ng Hong Kong. Tapos, meron lang pala dito sa kapitbahay ko. Pero yung nakita ko na yun, sa loob yun ng mall. Ewan ko bakit mura sila. Baka, baka ano rin sila, baka on sale rin yung paglagay ng eyelashes. Kasi karamihan sale.
Yan, video-video lang kasi wala naman ng pera pambili. Yung sa ibaba yung restaurant ng ano, ng ano yung Food Republic. Ay, hindi pala. Shop pala yung Food Republic. Hindi ko alam yung name ng ano na to, coffee shop. Tingin-tingin lang. Tapos, dito maraming mga picture-picture ng mga vintage na mga style na damit, mga ganun. Tapos, after nyan, mga six thirty, umuwi na rin ako. Nagpahangin lang ako. Thank you!